What's up mga kabisdak, at meron tayong pag-uusapan na isang page ng uh, Facebook or sa YouTube ba to na uh, Kamao T V. Itong si Kamao T V eh may sinabi, Marlon Tapales, Jerwin Ancajas, Jonas Sultan, gugulong at gagapang pero hindi susuko. Paano hindi sumuko? Hindi pa ba sumuko yun eh? Tumigil na nga, hindi na nga tumayo. Di ba? Hindi na tumayo. Tapos, ito naman kay General Casimero, magtatago sa likod ng referee at susuko. Di ba? Kaysa naman gumapang ka. Kaysa naman gugulong ka. Di ba? Mindset ba? Utak ba? At least hindi ka nabigyan ng maganda dun sa mga pwedeng ikamatay mo, pwedeng ikakumatos mo, di ba? <laughs> Hindi ka naman robot para hindi ka tatablan eh. Ito si Kamao T V, isa rin to sa mga nagbabalita or nagbibigay ng mga update sa mga boxing na bias. No? Bias. Katulad yan ni Pau Salod at saka ni Silver Boys. Yung mga yon, ay talagang bias yan magbigay ng mga balita. Yan sila Marlon Tapales, Jerwin Ancajas, Jonas Sultan. Wala namang kinalaman dito yan sa mga issue ng mga tatlong ito eh. Dinadamay lang nila yan na wala namang kinalaman yung mga yan sa issue ng Marlon, uh, ano, ng sila Marlon Tapales. Walang kinalaman yan sa issue ng paninira ninyo. Kayo, mahilig talaga kayo manira ng isang boxer na porkit hindi nyo na gusto or nagiging kalaban ninyo is talagang todo kayo, todo kayo sa paninira, di ba? Kailangan nyo bang sirain yung tao para lang sa views nyo or baka may nakukuha ba kayo? <laughs> Baka hindi pa kayo, ano, hindi pa alam ni Manny Pacquiao na ginagawa niyo yung mga ganyan. Or baka under din kayo ni Manny Pacquiao at alam ni Manny Pacquiao na ginagawa niyo yan at binibigyan kayo ng ang um, go lang kayo, di ba?
O baka talagang hindi pa alam. Tulad nung kay Silver Voice, nagtatrabaho yan kay uh, Senator Manny Pacquiao, tapos ganun ang pinaggagawa niya sa kapwa boksingero ni Manny Pacquiao na si General Casimero. Sinisiraan ang sinisiraan. Diba? May galit sila, eh, wag na nilang idamay yung pagiging boksingero ni General Casimero dahil nagtatrabaho din sila sa uh, boxing community, eh. Diba? Pero ito si Kamao T V, isa rin to sa mga bias magbabalita. Uh, dapat sa mga ito eh, unsubscribe nyo. Ako naman, kahit di nyo ako subscribe, wag, wala akong pakialam. Basta itong si Kamao T V, wag nyo na rin unsubscribe, ano mo na? Unsubscribe nyo rin, na rin yan. Nakakainit ng ulo eh. Diba?
Ibubulol ko pa nga.
Ha?
Nakakabulol.
Nakakabulol talaga, mga walang iyat ng mga to eh.
Kung bago ka pa lang sa channel na to, mag-subscribe na para updated ka sa lahat ng sports.
So bago ang lahat, tatapusin na natin to. <laughs> Nakakainis na kayo, Kamao T V.